Mga marites dyan, so bising-busy na inyong lola. So tingnan natin kung ano mga ganap dyan sa loob ng apple orchard. So nandyan siya sa garden, nagtingin-tingin. Tingnan natin anong ginagawa niya dyan. Good morning everyone! So for today's video guys, so nandito ako sa apple orchards namin. Katapos ko lang magtanim ng sweet corn at nagtanim din ako ng cucumber doon sa kabila ng orchards namin. So medyo may ulan ng konti. Umuulan kagabi at saka umuulan din last week. So ito na yung mga bunga ng mga blueberry ko guys. Kung napanood nyo yung video ko na ina-upload ko yung blueberry, nag-update ako sa blueberry, and yung nakita nyo sa video doon is hindi pa masyadong malaki. So ka-develop lang ng prutas. Pero ngayon, makita niyo na yung marami na talaga ng mga bunga ng mga blueberries guys. So ito na talaga, marami ng mga bunches at saka nag-ano na sila. Nag-sizing na yung mga prutas ng mga blueberry. So dito makikita nyo yan, ang dami talaga mga bunga nila oh. Ayun. Yun ang mga ano nila, yung bunga ng mga blueberry, nag-sizing na sila. Mayroon ding iba dito maliit, mayroon ding malaki. So punta tayo sa unahan, mayroon pa dito madami. So ito yung mga tinatanim ko dito guys, mga sweet corn yan. So hindi pa yan nag-ano. So maghintay pa ako ng mga 2 weeks siguro na mag-ano sila, mag-shoot. And doon ito guys oh. So ang daming bunga oh, punong-puno yung mga puno ng blueberry, punong-puno ng mga bunga. Ayan. Oh, gas. Mag-colored sila, maghinog sila siguro ng mga ano next month, December. At tingnan natin kung ready na ba sila mag-harvest sa December or maybe after Christmas. I-update ko kayo din guys pag mag ano na sila, maghinog na, mag-colored na yung mga prutas. So tinatawag sila na blueberry kasi yung pag maghinog na sila is color blue talaga. Parang napaka ano, parang dark purple, pero tinatawag siya na blueberry. At saka meron din ako mga ano dito guys, yung mga boysenberry. Marami na ding mga bunga yung mga boysenberries guys, at saka yung iba nag-start na silang nag-red. So hindi yung red, hindi pa yan hinog. Mag ano sila, pag maghinog na sila is color dark talaga, parang itim na yun. So ito na yung mga bunga nila oh, ng boysenberry. Ayun. Maano siya, matinik talaga siya guys. Oh, tingnan mo yung ano vine niya, may tinik siya. Yun. So nag-start na silang nag-colored, turning into red.
Ayan. So, ang harvesting time yan guys is ano, during Christmas season. Ayan. So, depende sa weather namin. Pag medyo ano, warm talaga, over 20 degrees ang aming temperature dito, madali lang silang mag-mature, no? Pag malamig siguro ano, very slow talaga. Mayroon ako nakita dito, oh, nag-dark na siya. So ito talaga ang color niya pag ano, pero much darker yan pag maghinog na talaga. Very delicate ito na prutas guys. So ito mga prutas guys, pag mahinog, napaka-soft talaga, very delicate. So ang pag-harvest namin yan, ito ay ano, diretso yan sa panit. Pag mag-harvest kami, gaya din ng blueberry, diretso yan sa panit kasi very soft talaga, very delicate. So pag maano sila, mahinog na, very juicy at saka very soft mo i-touch. So ayun, at saka yung mga apple nag-sizing na din. Oh, malaki na din. Malaki na din ang mga apple namin, no? Yun. Itong variety na ito guys is ano ito, late season ito. So yung marami pang ano, marami pa akong mga prutas dito na dapat na ano guys, no? Just taking out this one's a dimple bag na na-dent ang ano niya, ang shape ng apple niya. So hanggang dito lang tayo guys. Panoorin nyo sunod na video ko na ina-upload. And please continue watching my video and support to my page. And maraming salamat sa pagtitiwala niyo sa aking page. Bye!